Welcome back! Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw lamang ang hanap-hanapin niya bawat minuto, malayo o malapit man kayo sa isa't isa, at gustong-gusto niya na ikaw ay makakausap at makikita palagi kahit sa cellphone man lang, at hindi niya kaya na ikaw ay mawalay sa kanya? Gusto mo ba na maging ganito ang partner mo sa'yo? Pwes gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang sa ganon maganda po ang takbo ng inyong relasyon kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka lamang ng plastic o di kaya ziploc kung meron ka. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng 7 beses ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawa ng ritual. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang buo ng dahon ng laurel kahit hindi masyadong buo, kahit may kaunting punit ay pwede pa rin gamitin ito. At isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses. Isulat mo lang sa dahon ng laurel ang kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos, sabay mong hawakan ang dahon ng laurel at ang papel na sinulatan mo. At ilapit ito sa baba at ibulong mo ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, sa pamamagitan nito, ako lamang ang hanap-hanapin mo bawat minuto. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, ilagay mo na ang dahon ng laurel at ang papel. Tupiin mo ang papel at ilagay mo ito sabay sa plastic na inihanda mo. At pagkatapos, ilagay ito sa unan mo at uunanan mo ito buong magdamag at pwede mo ito uunanan sa tuwing ikaw ay matutulog. At kung hindi ito safe sa unan mo sa tuwing ikaw ay aalis, kunin mo lamang ito at pwede mo ito dalhin kahit saan ka man magpunta at paniguradong ikaw lamang ang hanap-hanapin niya bawat minuto. At uunanan o itatago mo ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At pwedeng gawin itong ritual sa oras na makita o mapanood mo ang video na ito. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.